Binigyan kami ng mais mga idol, tapos tuyo din ng aming tiyahin at nagsugba din ako ng tamban mga idol, tapos nagpaksiw na din ako para sa ulam namin sa aming hapunan. Masarap at mabusog na naman kami mga idol. Magandang gabi po sa atin lahat mga idol. Pagka uwi ko galing sa trabaho ay dumaan na po ako sa tiyahin ko at kinuha ko na po ito ang bigas na mais. Salamat pala sa tiyahin namin mga idol.
Hello mga idol, siyempre mag-ihaw tayo ng isda ito. Yan, ihaw tamban. Tapos, meron tayong pang paksiw. Paksiw ito mga idol, siyempre nalinisan na natin to. Ito, nalinisan na. Ang lalaki.
Pagkatapos ko maglinis mga idol ng mga isda, nilagay ko na po at naglagay na rin po ako ng kaunting asin para sa sinugba natin ngayon. Ganyan lang pala ako magpaksiw mga idol. Nilagay ko muna yung isda. Tapos ang mga rekado na gagamitin natin ay bawang lang mga idol, wala nang iba. Tapos toyo at saka suka lang din po. Ganyan lang ka simple at madali ang luto lang po kasi yan mga idol. Nagdagdag na rin po ako ng asin, pampalasa at saka pamintang buo. Masarap din mga idol pag meron siyang mantika at iyan po yung mais na kanin natin. Napakasarap po yan mga idol. Sunod ko naman po mga idol ay sinalang ko na po yung kaldero, pero bago po tayo magpatuloy sa pagluluto, meron lang tayo i-shout out mga idol. Sir Ronaldo Ignacio sa YouTube mga idol, nag-comment siya. Sa hindi pa po nakaalam mga idol, no, meron din tayong YouTube. Ang pangalan po ay Parekoy De Zamboanga mga idol. Pakisuporta naman po at maraming maraming salamat. At dahil naluto na po yan mga idol ay si Mrs. po ay nagsandok na rin po ng kaning humay at kaning mais mga idol. Kayo po ba mga idol ay kumakain din po ba kayo ng mais? Paki-comment naman po. Pero bago po tayo kumain mga idol ay magpapasalamat po muna tayo sa Panginoon.
Name the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa pagkaon. Lord, salamat sa grasya. Salamat sa mga pagkaon. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Thank you Lord. Yan, kain po tayong lahat mga idol. Kumuha na rin po kayo ng plato at sabayan niyo po kami. At paki-comment na rin po mga idol kung ano po yung ulam ninyo at pagsasaluhan nating lahat. <laughs> Ang sa amin mga idol ay iniyaw na tamban o sinugba, tapos may paksiw din mga idol. Kasi lang yan lang po yung nabili natin sa gabing ito at naulam po namin mga idol. Ay napakasarap na po ito para sa amin mga idol. Sa simple lang at masaya din kami na habang kumakain mga idol. At maraming salamat pala sa mga OFW mga idol na parati po nakasuporta at nakasubaybay sa aming mga video. Ingat po palagi at God bless po sa inyong lahat. Lalong lalo na po yung mga trabahador dito sa Pinas. Kagaya ko, mag-ingat din tayong lahat mga idol.
Masarap talaga mga idol kapag ganito po ay sama-sama at nagsalo-salo po sa isang hapagkainan mga idol. Lalong-lalo na yung kasama mo yung buong pamilya mo at nagkikwentuhan kayo mga idol habang kumakain.